2 araw pa lang nga ang nakakalipas, ngayon ay naghahanda na naman kami pabalik sa Baguio Town. At bago nga umalis, kumain muna kami nitong mga pagkain na hinanda ng asawa ko. Ganito yung buhay namin dito sa Metro Baguio. Every time na pupunta nga kami ng town ay nag-aantay kami ng jeep dito sa harap ng convenience store na to. Minsan ay nakakasakay naman agad pero kadalasan talaga inaabot kami ng 2 hours sa pag-aantay. Nasanay na din talaga kami at na-enjoy na din namin yung ganitong buhay. Since wala pa ngang jeep, hinayaan muna ng asawa ko na makapag-walking-walking dito si Via. Kailangan lang talaga ng doble ingat at sipag sa paghahabol dahil nga minsan ay may mga dumadaan na mabibilis na sasakyan. At nung binuhat na nga ng asawa ko si Via, naku po, nag-start na naman ang kanyang kalbaryo. Dahil nga mas gusto niya na ngayong maging malaya kung saan man yung ibig niyang pumunta.
Ayaw niya magpakarga. Buhatin ko ulit. Ayan na. Ibig sabihin ng ano, pangitain yung
Mabuti na lang nga talaga meron na ring dumaan na jeep kaya tumigil na rin sa pag-iiyak itong si Via. Libang na libang din kasi talaga siya sa uga ng sasakyan. Nandito na rin nga kami ngayon sa town, so simula doon sa amin ay nagbiyahe kami ng 20 minutes. Salamat nga sa Diyos dahil hindi naman kami inabot ng 2 hours sa pag-aantay. Dahil yung mga kikitain ko palang mga kabataan for mentoring ay kanina pa nag-aantay sa Burnham Park. Pero bago nga kami nakipag-meet sa kanila, chinek muna namin itong isang restaurant malapit sa Burnham Park kung pwede ba kami dito. Pero di na nga kami tumuloy nung nakita namin na medyo madaming tao. Naghahanap nga kasi kami ng medyo tahimik at yung pwede kami mag-extend ng medyo matagal para hindi naman kami mabitin sa aming sharing time. Kaya naisip nga namin mag-asawa na doon na lang nga kami sa Sunflower Hotel and Restaurant dahil maganda naman talaga doon at tahimik. Kaya pumunta na din kami agad dito sa Rose Garden para i-meet na sila. At habang nga nag-aantay, hinayaan na lang muna namin si Via na i-enjoy niya yung kanyang paglalakad-lakad dito.
Via! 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 Come.
At this point ay nagkita-kita na din kami, kaya naglakad na rin kami agad doon sa sinasabi kong restaurant. Since malapit din lang nga ito from Burnham Park. At sa wakas nga, sa aming paglalakad ay nakarating na rin kami dito sa Sunflower Hotel and Restaurant. Minsan na din nga kami kumain dito at nagustuhan ko talaga yung ambience ng lugar. Napakatahimik nga dahil nga hindi crowded. Nauna na nga yung asawa ko para i-check din yung kanilang menu kung papasok ba sa binadget ko para dito. At salamat nga sa Diyos dahil hindi naman kamahalan dito. Kaya yung ginawa nga ng asawa ko ay nag-order muna siya ng kape para habang inaantay namin yung iba pa naming order ay makapagkape-kape muna kami.
Dahil nga made to order dito.
At dahil nga girls talk to, yung asawa ko muna ngayon ang mag-aalaga kay Via. Habang ako naman kasama ang mga young ladies ay nag-start na rin sa aming sharing time. First meeting pa lang nga namin ito kaya more on kwentuhan lang yung ginawa namin dito.
At nakafocus lang yung topic namin doon sa pagsagot sa tanong na ano ba yung mga nagiging hindrances namin sa pagsunod namin sa Panginoon, especially sa pagdi-disciple. At habang ginagawa nga namin ito, hindi ko talaga maiwasang magpuri at magpasalamat sa Panginoon sa buhay ng mga kabataang ito dahil nakikita ko talaga kung paano kumikilos ang Panginoon sa buhay nila. At sobrang na-amaze din nga ako doon sa na-share ng isang kabataan na naiintindihan nga daw talaga nila na mahirap sumunod sa kalooban ng Panginoon, pero mas mahirap ang hindi sumunod sa Kanya. At naunawaan din nga namin na anuman yung mga takot o kakulangan ng bawat isa ay kayang punuan ng Panginoon. Basta magsisimula lang talaga ang lahat sa willingness and then the Lord will do the rest. At habang nag-uusap nga kami, ay nakita ko bigla ng anak ko ay busy-busy na din sa pakikipag-usap sa mga bata sa labas. Nakakatuwa lang talagang pagmasdan na marunong na rin siya makipag-interact sa ibang bata. Kaya kapag ganyan nga ay hinahayaan lang namin siya para masanay din siya makipag-usap sa iba. Maya-maya nga'y dumating na din itong mga order namin, kaya tinawag ko na din yung asawa ko para makasabay namin siya sa pagkain.
Okay. I'll pray ka na.
Let's pray. Let's pray, Bia. Panginoon, salamat.
At syempre, bago kumain, tayo muna ay manalangin. Pero ito nga aming Bia, maya-maya hindi na nakapagantay at nauna nang sumubo. Kain po tayo! Pagkatapos nga namin kumain, ay nanalangin na rin kami ulit para sa closing ng aming mentoring. Ayan lang muna guys for today's video. Ako nga pala si Mama Care. Thank you for watching!